So, ayun na nga, ito na po yung display po namin sa National Day ng Saudi Arabia. See? Perfect. Ayan. Meron pang Indian, meron pang bata, may pang men's, at may pang infants, of course. Ayan. So, ito po yung mga t-shirt namin. Ayan. O, diba? Shala, sa halagang 29 SR sa pang men's. Ayan, I love Saudi Arabia. Ayan, ang dami pong mga design ng mga t-shirt po namin. Pwedeng pwede nyo pong suotin sa September 23. Ayan, ito po yung pang men's namin. At ito naman po yung pang kiddos. Ayan. Matching t-shirt and trouser na po siya, ladies and gentlemen. Pack, ayan, may pa ano din siya, sombrero, pang cap. Ayan, sa halagang 12 SR. Ayan, sa mga pambata naman po is 39. Medyo Maharlika Highway. Ang cute nito, in fairness. And meron din kaming mga accessories na kinakabit sa mga t-shirt. Of course, mga ribbon-ribbon ganon. Ayan. May pangbata. Ayan, pang girls. O, diba? Shala. Sa halagang 31. And meron din kaming, ayan, mga towels. Ayan. At meron siyang design na swan emerald. Ayan, gugora naman tayo dito sa may kabila. Ayan, mga balloons. Ayan, mga sachets. And meron din kaming mga anik-anik dito na pang design sa ulo na kinakabit, ganon. And, ayan. O, di ba? Shala. At ganito po ang kanyang resulta kapag nabuo po siya. Ayan. Nilalagay dito sa may ulo. And ito po yung pang ano namin sa mga kababaihan. Ayan. Napakasyala din. At meron din akong nagustuhan dito na prinaisan ko, of course. Ayan. Di ba? Napakasyala niya. And, ala, naubos na yung isa. Ay, ito pala. Yung Kulambo style. O, di ba? May pakulambo si ano, si Mayor Lulu. Char. And ito naman po yung mga pang-infant. Ayan, hindi rin papahuli ang ating mga infant. Meron din silang mga damit na pang National Day. Ayan, sa halagang 19 SR. O, di ba? Ayan, at ito naman po yung pang merlat. Ay, pang men's pala to. Nasaan yung pang merlat? Ay, nandun pala yung pang merlat na t-shirt. Ayan. Ayan, di ba?
Ayan. Ito ang maganda sa mga pang-merlat. Tag ano lang siya, 26 SR. O, di ba? Pwede na siya. Makapal din ang tela, of course. Hindi kayo magsisisi sa 26 SR ninyo. And, ayan. Meron din silang pa I Love Saudi Arabia t-shirt. Di ba? Maraming pagpipilian. Kaya arat na dito sa Lulu Hypermarket. Ay, bakit may itim? Ano yan? Hindi ko alam kung anong ibig sabihin yan. Charas. Ayan. Di ba? O, di ba? Sa mga girls, sa mga kiddos. Ayan, may mga accessories din dito sa aming shop. Ayan, mga shala-shala na pwede niyong i-match, i-partner sa mga outfit ng mga chikiting. O, di ba? May pa Mickey Mouse, may pa floral, ganon. O, di ba? Ayan. O, di ba? Pwede rin magamit to sa ano, sa Pasko, charis. And, ayan. Di ba? Shala. And then, meron din kaming cup. Ayan. So, yun lang for today's video. Ayan, yung mga mannequin po namin. O, di ba? Shala. So, yun lang for today's video. Thank you so much for watching. And don't forget to follow and share my posts. By the way, this is Scarlet Angel Farausan saying keep safe and I love you all. Bye-bye po.